Ayan, hello mga sir, ayan, dito na ako ngayon sa Maynila mga sir, sa shop dito, kay JMK Garage. At ito, mayroon na tayong isang troubleshoot na Click 125 mga sir. Itong Click na 125 na to, iniwan na lang kasi nga hinatak na to, papunta rito. At galing na rin sa ibang mga shop to na mga kapwa ko rin vlogger. At nakailang remap na ito mga sir. Kung mapapansin nyo, goods yung kanyang andar. Ayan, goods yung andar. Kasi nakatanggal yung IC or yung solenoid ito. Kapag ito nakakunik, ito to. Itong solenoid na to, o itong IC na yan, trabaho niyan kapag papaandarin mo siya, tataas yung minor tapos bababa. Ito po yung trabaho niyan. Parang sa mga dekarburador, auto choke kung tawagin. Yan, sa atin, sa mga FI na IC or solenoid. Yan, kapag binabalik mo to, umiinit yung IC or yung solenoid. Tapos kapag mainit na mainit na to, mawawala lang siya ng power or kuryente. Kaya ang tinanggal ko to, ayan, gumanda. Naka dalawang remap o tatlong remap na to mga sir yung kanyang ECU. At nagpalit na rin ng throttle body. Yan, bagong-bago na yung throttle body niya, pero same pa rin. At ang naging hatol, ibababa daw yung makina or itatap overhaul. Kaso hindi naman tinap overhaul na kasi hindi naman yun ang problema. Kapag kasi once na kailangan na loss, kung kailangan ibaba yung makina niyan at or lost compression, dapat hindi mo pa rin mapapaganyan yan kahit nakatanggal na yung IC or yung solenoid. Yan, try natin ibalik yan. Patayin natin, yan, maganda oh. Okay, tapos ibalik natin to. Obserbahan nyo mga sir, ayan, balik na. Patayin natin. Okay, ayan oh. Matay-matay siya mga sir. Patayin natin uli. Ayan, start siya. Ayan, mamamatay-matay. Patay. Ayan. Tapos pagka hinawakan mo to, umiinit kaagad, kabilis-bilis lang. Ito po yung mga napakadelikado kapag once na mga ganito, umiinit-init at malapit sa mga ganyan-ganyan, maaaring masunog yung motor ninyo. Okay, tanggalin natin uli ha. Sa pampada natin. Yan, patay. Yan, pagtanggal mo to, patay mo natin yung susi. Yan, tanggalin natin to. Yan, tinanggal ko na.
Full rev natin. Ayan o, hindi na mamatay-matay yung makina. Kaya maganda yung kanyang minor. Hindi siya namamatay-matay. Goods na goods. Kapag ka ganyan mga sir yung nagiging problema ng motor ninyo, ibig sabihin, kahit na nagpalit na kayo nito, ibig sabihin may problema yung ECU ninyo. Yan, kahit ipa-remap nyo pa ng ilang beses po yan mga sir, hindi na po mawawala ang problema. Kasi kumbaga ayan, nangyari yan, short circuit. Mga nakaraan, tag-ulan, at hindi napapacheck yung ating wire, lalo kung tumatagal na yung motor natin, nagkakaedad na, yung wire din mga sir, napakaliit yung mga wire na yan, rumurupok or nagkukorosyon sa katagalan. Kumbaga may limit lang yung ano, yung harness natin, lalo kung mga ganito lagi nagiging itsura ng kuwan natin, mga ganyan, laging babad sa init, tubig, ganyan. So sa tagal ng ano, yung kalipis ng mga wire na yan, sa katagalan, rumurupok yan. Doon nagkakaroon ng problema. Minsan nga, mayroong narulubak lang eh. Masisira ECU kaagad. Yan. Kaya ang problema yan mga sir, yung ECU. Ibalik natin. Kanya. Gumagana na kagad yung solenoid. Ayan o. Tapos mamamatay ng makina. Ayan, patay. Ibig sabihin, short circuit na yung ECU niya. Kasi hindi na ako una yung gumawa nito. Marami na. Mga sikat pa yun. Short circuit. Papogi. Balik natin ulit. Ayan, observe nyo mga sir. Baka kasi ganito rin yung problema ng motor ninyo. At least meron kayo ideya. Hindi na kayo mataga ng mga ibang gumagawa na baka mamaya kung ano-ano pa yung gawin sa inyo, sisingilin kayo ng mga ganyan, pabibili kayo ng kung ano-ano, hindi naman pala yung problema, mapapalaki lang yung gastos nyo, magbabayad pa kayo ng labor. Ayan. Tay. Ibig sabihin, easy yung problema.